Bagani sa tribo, sa gugma, sundalo nga kanunay kanimo. Ihalad akong dugo, kahayag, kangitngit, kalipay o kasakit, sa yuta o langit. Ikaw ang kalibutan ko, Batubalani ka sa gugma nga di ko pasimpad-an. Batubalani ka sa gugma nga andam pakamatyan ko. Kinsa may dili ganahan isugal ning kinabuhi ngadto sa
Magandang hapon po, sir. Una po sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa inyong maluwag na pagtanggap sa aming imbitasyon na kayo po ay ma-interview. Maaari niyo po bang ipakilala ang inyong sarili at ilahad ang inyong pangalan? Gaano katagal na po kayo nagtuturo ng social studies? Anong year level po ng tinuturuan niyo? At ano pong memorable experience niyo sa pagtuturo ng social studies?
My name is Christopher Idolas Reyes. So I am a graduate of this institution, City College of Tagaytay. So I am teaching social studies for 7 years. So I started teaching social studies since 2017, but under senior high school department. So they have different competencies unlike with junior high school. So higher social science na siya. Hindi na lang siya tumutukoy with history, economics, and contemporary issues. Throughout sa 7 years na yon, so I am handling grade 11 or grade 12 because each semester, iba't iba yung social studies subjects na itinuturo. But majority is sa Understanding Culture, Society, and Politics ako ng grade 11 ngayon in Tagaytay City Science. Then, kaya lang pag first semester, I'm handling a social science major, which is community engagement, solidarity, and citizenship. So maybe one of the best or remarkable experience in teaching social science is that nai-include namin yung mga social issues today na nai-enjoy talaga ng mga students kasi they have this impression with the subject Araling Panlipunan o social science na nakakaantok, nakaka-bored. So me as a teacher, so since bago-bagong teacher pa naman si sir for 7 years, no? So I'm able to integrate those social issues na nai-enjoy ng mga estudyante ngayon. At the same time, I'm able to learn more in the field of sociology since I am dealing with a younger generation today.
Bilang isang social studies teacher, paano niyo po mailalarawan ang pagtuturo ng social studies sa panahon noon kumpara sa ngayon?
I guess the difference is that kasi nga I am from an old curriculum when I was studying before. Feeling ko nga talaga very boring ang social studies since the topics is only about the history, the previous events, ano. But today kasi, students today are very liberated, especially in social media, ano po. So I can tell naman that they are socially inclined. So meaning they're able to give inputs, no, regarding social issues. Tsaka mas matapang sila sumagot today unlike before. Kasi before, wala silang idea at all. Or maybe takot sila magsalita. But since the Generation Z, ano, mas maganda silang kausap ngayon eh. Kasi talaga naman pag binanggit nila tong pangalan na to, binanggit nila yung ganitong issue, so tumataas yung energy nila pagdating sa klase. But of course, hindi lang lagi si student. So as a teacher naman ngayon, no? So hindi ko pwede kasi gayahin yung traditional way of teaching Araling Panlipunan or social studies that we're just going to base things with a book, magpapasulat lang with the report, magpapa-report ka lang. So gumagamit na kami ng iba't ibang strategies today para mas nalilift, no, yung klase. Hindi pwede na boring lang ang Araling Panlipunan. Dapat pag sinabing Araling Panlipunan, buhay na buhay din dapat yung klase regardless of time. Especially kasi kapag Araling Panlipunan, sa panghapon nilalagay yun eh. So ang tendency nun, boring si subject, nakantok yung oras, so walang nare-receive na any information yung mga bata. So to conclude lang, no, the difference of the two, for me, since I'm only teaching for 7 years, I'm able to lift, no, the energy of students in studying social studies unlike before.
Okay po. Ang kasalukuyang curriculum po ba ay may kaugnayan sa mga kontemporaryong isyong kinakaharap ng ating bansa?
Ah, yes. With my subjects like community engagement and also understanding culture, society, and politics. So obviously, mahihit talaga yung mga contemporary issues na meron tayo. And let's say, for example, with the current issue with China today, no? So what would be the possible impact of those activities na nangyayari with our culture? So napag-aaralan namin yon. So we have the what so-called social change in understanding culture, society, and politics. So nakikita namin yun that one of the factors bakit nagbabago yung society natin because of the presence of some dominant country just like China, no? Paano niya nababago yung kilos ng mga tao? So, we became brave ba or mas natatakot ba tayo considering na mas malakas ang China compared to us? So, meron siyang relasyon even in politics, ano? Kaya nga, pagdating sa politics ng mga subject, ayan, buhay na buhay ang mga estudyante kasi hindi lang sila, kumbaga, sa comment section mababasa. Pag nasa klase na, nai brought out na nila yung mga sentiments nila regarding the current politics.
Ngayon naman po, ano pong pamamaraan o approach ang inyong ginagamit sa pagtuturo po ng social studies sa mga estudyante?
Okay, so very challenging nga ituro ang social science, but integrated kasi or integral sa curriculum dapat that it must be student-centered. So that's why most of the time, mga indirect approach yung ginagamit natin. Wherein we're putting the students in the situation, especially social science naman, they can actually relate para sila na yung nag-discuss mismo ng mga bagay na alam nila regarding different topics in our society. So mas maganda siyang gamitin. Pero hindi pwedeng mawala ng direct approach naman kasi you still have to clarify things kasi baka mamaya the idea of students is wrong or misleading. So much better na ikaw mismo, wag mo lang iasa na nanggagaling lang sa bata yung sagot. Dapat ikaw mismo, you have your own input para sila, meron din silang foundation. Ay, ito pala yung tamang sagot. Na ito pala yung dapat na magiging respond namin with the different situations. So parang mga case analysis lang usually yung mga ginagamit. That is in the part of asking question lang. But of course, generally din naman, we're also using a collaborative or cooperative approach para since ang social studies naman is something to do with interaction and communication, hindi nawawala yung ganong klaseng benefit na natututo sila on how to deal with other people considering diverse yung kanilang identity. We have to analyze kung ano yung nagiging sagot ng bata natin. Sometimes kasi, when our students answer a particular question, feeling natin parang mali yung sagot niya. But somehow, we need to look to the other side na parang tama rin naman yung sagot niya. What we have to do is to add lang, no? Para mas maging clear lang yung nagiging sagot nila. Kasi for me as a teacher, tama naman, sinasabi niya walang maling sagot because that is the idea na meron sa student. So what we have to do is itama lang naman kung ano yung kanilang sinasabi. So dapat sa curriculum ngayon, both teacher and students is in charge for learning. Hindi pwedeng facilitator ka lang.
Maaari po ba kayong magbigay ng mga programa na isagawa ng lokal na pamahalaan ng Tagaytay upang makatulong sa ikabubuti ng pagtuturo ng social studies?
Seminars, since I am from DepEd, no, under Tagaytay City Science National High School, so given na siya, ano po, that there are some programs or seminars or workshop na ina-attendan namin para at least ma-enhance, no, yung aming abilities or maybe skills, no, in teaching social science. But in consideration with the support of Tagaytay City, obviously, we gather some support from the local government. But kasi nga, dapat alam natin that in this part, it is just a matter of support lang si city, then DepEd pa rin talaga yung nagpo-provide ng mga ganong klase ng program. So kumbaga, may nakukuha kami mga benefits with the city, but not necessarily direct doon sa teaching strategy na pwede namin gamitin in Araling Panlipunan or social studies.
At bilang panghuli naman po, sir, ano po sa palagay nyo yung mga oportunidad or opportunities and challenges na maaaring kaharapin nyo sa pagtuturo ng Araling Panlipunan sa mga estudyante nyo ngayon?
Disadvantage for me ha, since nililip nga natin ang social studies as one of the good subjects na dapat meron tayo. So hindi ko siya nakikita ng downsides. Kaya lang, if we're going to consider nung mga previous, so yun lang naman, atake lang ni teacher kung paano niya ituturo, no, on how we're going to integrate enthusiasm, enjoyment, then kung paano magkakaroon ng mataas na energy ang mga bata pag nagtuturo. The good thing kasi for me about social studies, no, na itinuturo siya sa mga bata, nagiging aware yung mga bata regarding sa mga past, present, and even the possible future social changes or social issues na pwedeng ikaharap ng mga bata. Kasi hindi pwedeng hindi nila alam. So let's say for example, with some common issues today, hindi pwedeng patay malisya lang ang mga bata natin. Hindi kasi pwede tayong kumbaga magpa-graduate or lumagpas yung mga generation na parang wala silang alam or mangmang sila sa mga bagay na dapat natututunan nila. Kasi hindi dapat nagpo-focus lang ang education with the basic English, with the basic mathematics, when how good they are in reading and writing, kung paano lang magsalita ng English, but they must be socially intelligent and smart. So yun, that is the best thing, no, na dapat pinagtutuunan natin when it comes to studying social studies or kung magpo-pursue tayo ng teaching ng social studies.
Bilang guro ng social studies sa hinaharap, paano niyo po hikayatin yung mga magiging mag-aaral niyo po upang mahalin at aralin mismo yung asignatura natin?
Bilang guro ng Araling Panlipunan sa hinaharap, kaakibat na ng asignaturang Araling Panlipunan ang salitang boring. Pag naririnig ng mga estudyante ang salitang Araling Panlipunan, nasa isip agad nila, ay, nakakatamad yun, ang boring nun. So ako bilang magiging guro pa lamang ng Araling Panlipunan, mahalaga sa akin na lagi natin kinukonsider yung mga bata natin, kung paano sila matututo. At bilang nasa 21st century na tayo, at ang mga bata ay 21st century learner na kung saan sila ay mas active kapag meron tayong technology, kailangan natin i-integrate itong mga technology na meron tayo ngayon or yung iba't ibang gamification activity na pwedeng makatulong sa mga bata. Tulad na lamang po nung naranasan ko nung ako po ay isang practice teacher. So hindi madaling ituro ang World War I at World War II sa ating mga estudyante. So kailangan ay gumawa tayo ng paraan kung saan natin sila mahihikayat o kung saan nila mamahalin ang Araling Panlipunan. At masasabi nila, "Ma'am, natuto ako sa inyo." So mahalaga na at the end of the discussion ay yung maiintindihan ng bata. So ang ginagawa ko, it's either magagawa ko ng activity or gawain kung saan nai-integrate ang iba't ibang technology o kaya naman yung mga nakikita natin sa TV. For example, yung mga Who Wants to be a Millionaire, o kaya naman yung kay Dingdong Dantes. So iba-iba para pwede kasing matuto ang bata sa iba't ibang paraan o differentiated task. So mahalaga na ang bata ang focus natin o yung kanilang maiintindihan, hindi mismo yung topic. Dapat doon tayo sa madaling paraan kung paano nila maiintindihan yung topic. Kasi mahirap po talagang ituro ang At intindihin ang Araling Panlipunan. So, yun lamang.
Kinsa may dili ganahan?
Talagang napakasayang aralin ng asignaturang Araling Panlipunan. Hindi ito paramihan ng nalalaman, kundi paano mo nga ba isasabuhay ang mga aral na iyong natutunan.
Kanimo nga sa
Isang asignaturang kapupulutan natin ng aral na siyang huhubog sa ating pagkamamamayan sa lipunang ating ginagalawan.
Kaya naman isang karangalan ang pag-aralan ang Araling Panlipunan.
Ang galing, no? Nalalaman natin ang kasaysayan gamit ang Araling Panlipunan.
Nga balaan, sagrado, gabagaran ning dughan.
Dahil sa Araling Panlipunan, natutunan ko ang kahalagahan ng kasaysayan.
Tunay na kaysayang pag-aralan ng ating pagkakakilanlan. Iba talaga ang Araling Panlipunan.
Bato balani ka sa gugma nga di ko hikalimtan. Ug andam ko magpakabuhi taliwala ning tanang apan.